So, itabi na lang natin dito.
Yung ay, ano na lang, wallet tsaka ano.
Wallet pati cellphone.
Yung wallet na lang at saka cellphone. Guys ha, nag-live ako, baka kilala niyo nakaiwan ito. Nakaiwan itong cellphone, pero still waiting pa rin ako kung sino tatawag para makausap natin at papuntahin dito para makuha niya ng personal. At saka sa susunod guys, syempre yung may-ari nitong wallet na to, may laman 150 ID saka ATM, meron siya. So sa sunod guys, be careful na lang talaga sa mga importante na gamit dahil alam nyo naman, di ba, mahirap mag-provide ng gamit katulad ng cellphone. So kailangan ingatan nyo yan. Shout out sa mga viewers natin. Solid yung event, thank you. Kablasanon. And tell me it's not worth trying for. Hello Freda, sabi na Rosalie Imperial Tulibas. <clears throat> Live muna tayo habang wala pang tumatawag sa cellphone. Yung nakaiwan ng cellphone, ito. Pamay na.